Kal, pabili nga po.
Ano?
Soft drinks nga po.
Sprite?
Opo.
Buksan ko na?
Hindi pa.
Yan. Bata, gwapo mo ah. Per, ano pangalan mo?
Yan, Christ.
Ah, gwapo mo talaga. Itaas mo nga yung ano mo. Uy, mas gwapo ah. Meron akong papakita sa'yo. Sundan mo lang, ha? Yan, Chris. Tingnan mo to. Tingnan mong mabuti. Ibigay mo sa akin ang iyong pera. Ibigay mo. Ibigay mo. Ibigay mo. Oh.
Hindi.
Ayaw. Ito tumatalab tong ano ah. Baka ayaw siguro sa pera. Baka sa relo, alahas. Pogi, sundan mo to. Sundan mo to. Ibigay mo sa akin ang iyong magandang relo. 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 Tignan mo. Ayan, malapit na. Effective, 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 effective. Tagal naman ito. Talagang mamamahalin itong relo nito. Puro diamante. Diamante. Oh, hirapan siya. Sige, malapit na, Pogi. Malapit na. Malapit na. Sundan mo, akin na ang iyong relo. Akin ang...
Wag, binigay ni Lola ko to.
Huh? Epektibo. Ha? Palpak na naman ako. Baka sa alahas. Yo, sundan mo to. Sundan mo to. Bigay mo sa akin ang alahas. Makapal na alahas mo. Bigay mo, bigay mo. Ibigay mo.
Wag, binigay ni Lola.
Huh? Ano to?
Ah, sablay! Ah, sablay!
Ano naman ako?